Gemini, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo pagdating sa iyong kaperahan ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin kung ano ang mensahe. Mensahe po natin for Gemini Spirit Guide pagdating sa kaperahan. We have 10 of 1. So, ayan, unti-unti ka na pong nakaka-recover dito pagdating sa mga stress mo, pagdating sa mga utang, pagdating sa pera. The Tower. Yon, may mga pagbabago ka na rin kasing ginagawa sa pag-handle ng iyong finances. Gemini. So, unti-unti po, gumaganda yung finances mo. Tingnan natin. Nakaka-cope up ka na dito. Tingnan natin. Okay, Spirit Guide, past issues po na nakaka-apekto pa rin sa kaperahan ni Gemini. Pwede nyo po palang panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign kasi baka hindi kayo, kung saan sign itong pinapanood nyo, baka hindi kayo makaresonate. Kaya mas mahalaga po na alam nyo yung inyong big three. We have news. Okay, ano to? May chismis ba na kumalat about sa'yo? May nanira sa'yo dito before? Pwedeng naapektuhan yung trabaho mo nun. Oh, naapektuhan yung marriage ninyo. For some of you. Or pwedeng yung mga nagtitiwala sa'yo, biglang mga nawala. No? Yun yung nakikita ko dito. Mukhang may nanira sa'yo. Tapos, yun. Bigla na lang nawala yung mga taong nagtitiwala. Pwedeng yung even karelasyon mo, yung iba sa inyo may naghiwalay pa dito. So, yan po yung past issues ninyo, no? Tingnan natin. So, meron ba dito, kunwari, nagkautang kayo, ganyan. Tapos yun yung pinag-ugatan ng hiwalayan ninyo kasi nalaman ng person mo na nangungutang ka. Baka kasi ayaw niya ng ganun. Okay, this is a fruitful season para sa'yo. Expect mo na may mga prosperity, may mga big amount of money na paparating sa'yo. Okay, may abundance para sa'yo. Tignan natin ano pa yung mensahe. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. Mensahe pa natin.
We have Knight of Cups. Ayan, may nanira nga sa'yo dito. Or sinira, ayun, yes, siniraan ka. May nanira sa'yo. Sinira yung reputation mo. Tignan natin. Knight of Pentacles. Okay, tuloy parang yung iba sa inyo, yun nga, may iniwan kayo dito. Hindi ko alam kung iniwan nyo ba yung mga anak nyo sa asawa nyo, ganyan. Parang may inabandona din kasi kayo dito. Or kayo yung inabandona nung asawa nyo. Iniwan kayo kasama yung mga anak mo. I mean, iniwan sa'yo lahat. Yung responsibilities. Yan po, hanggang ngayon. Kaya pwedeng nasabi dito na makaka-recover na unti-unti yung iba sa inyo, nakaka-recover na kayo kasi po pwedeng meron dito, may malaki na kayong anak, nakapagtrabaho na, nakakatulong na po sa inyo. Yan. So parang ang dami nyong paghihirap, Gemini. Ang bigat ng energy ninyo. Tignan natin. Yung present issues ng iba sa inyo, yun, parang medyo nahihirapan kayong maghanap ng trabaho. I don't know kung meron kayong sakit o kaya naman because of your age. Check natin house, family situation. Five of Pentacles pagdating sa pera. Ayan, medyo kinakapos pa rin talaga yung iba sa inyo. Yes, nakaka-recover, pero there are times pa rin na kinakapos po kayo. Tingnan natin. Kaya mahalaga talaga na hindi lang isang tao, 'di ba? Yung kumikita. Friend situation, pagdating sa money, we have Three of Cups. So, yung iba po sa inyo, ayan, parang ano ba, pag sumasama kayo sa mga friends nyo, parang feeling nyo hindi kayo belong, ganyan. Na out of place po yung iba sa inyo. Tapos may mga friends ka rin dito na parang bad influences kasi sila. Hindi sila nakakatulong sa totoo lang. Ayan. Kaya kung ayan, meron kong mga sinasamahan ng mga friends, huwag ka na lang magkikwento ng mga nangyayari sa pamilya ninyo, sa buhay mo, sa kaperahan mo kasi baka instead na maawa sila sa'yo or tulungan ka nila ay pagtawanan ka pa ng mga yan. Parang, alam mo yon, maliitin ka. Sa love life, Six of Swords. Ayan o, may nang iwan nga sa inyo dito. Pwedeng ginost na lang kayo. Knight of Swords, may galit ka pa rin sa taong to. Ayan. Parang, alam mo yung gusto mong bumalik siya sa life mo, not because gusto mo siyang balikan or whatsoever. Kung hindi, nagkagalit ka sa kanya. Hindi ko alam kung parang gusto niyo mag-revenge dito.
Tignan natin pagdating sa career. Spirit guide pagdating po sa career. We have the Hanged Man. Ayun, yung iba nga sa inyo. Ayan, hanggang ngayon, yung iba po parang wala pa rin kayong trabaho. Kasi nga po, pwede na, ayun, because pwedeng overage na yung iba sa inyo. Kaya naman may mga nararamdaman na kayong sakit. Judgment. Kung gusto nyo magkaroon ng trabaho, ayan, some of you, mas malakas po or mas mataas yung chance na magkakaroon kayo ng work pag sa ibang bansa po kayo nag-apply. Check natin. Negosyo. Two of Wands. We have Ace of Pentacles. Kung meron po kayo dito, yan, yung iba sa inyo kasi parang, di ko alam kung pinanghihinaan ba kayo ng loob para magnegosyo, ganyan. Maganda po ito para sa inyo. Okay? Ano siya, parang sabihin natin, meron po talaga kayong swerte sa pagnenegosyo. Kaya lang iba sa inyo, pwedeng wala kasi kayong puhunan, kaya din siguro hindi nyo to pinopursue. Ganyan. Pero maganda po siya. Maganda yung energy para sa inyo. Kung kayo po ay magbe-business. At para naman sa mga may business dyan, ayan po. Malaki po ang kita, maganda ang kita ninyo. Big amount of money ito. Pwedeng mga new clients nyo din to. You are never lost but only forging a path to new worlds. Okay, ayan po. So, kung nakipapansin ninyo, bakit kayo nahihirapan? Gemini. Di ba? Bakit ang bigat-bigat ng mga problema na binibigay sa'yo? Kasi po, pwede na magandang opportunity, malaking opportunity din yung naghihintay sa inyo. We have wisdom. So, kailangan nyo pong maging matalino dito. May ino-offer sa'yo, dapat mo bang tanggapin or hindi? Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. We have belief. Strong beliefs are guiding you, helping you to overcome challenges and stay true to your path. Your inner faith is your strength. So, masasabi mo sa sobrang dami mo ng pinagdaanan, 'di ba? Hindi lang pagdating sa kaperahan, sa buong buhay mo ba, masasabi mo na matatag ka talaga. Kasi nandun yung paniniwala mo. Ayan, nandyan yung mga inspiration mo. Tsaka yung faith mo talaga, yung paniniwala mo kay universe, kay God. At saka syempre sa sarili mo na din. Though minsan, pwedeng nawawala yon, nakakalimutan mo na dapat ka palang maniwala sa sarili mo. Pero, ayan po, may mga nagpapaalala sa'yo na minsan ang kakampi mo lang talaga is yung sarili mo. Kaya, ayan po, Gemini, ang mensahe para sa'yo pagdating sa iyong kaperahan. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.